Ayan is uh, Ayan is like ipis.
Ah, okay, okay. I thought it was someone's name.
Ayan guys, nako, napakadali lang ng mga pinahula natin for today's video. May chance kayong manalo ng cellphone. Ang gagawin nyo lang, may sinulat ako dito ngayon na nakasulat. Related lang to dito lahat sa aking parisan. At may chance kayong manalo ng cellphone. Once again, ang ating cellphone, dito ko ibibigay sa page natin sa Facebook na mayroon na tayong one million followers. At nakalive tayo ngayon, Diwata Pares Over Fan Page. So dito tayo magbibigay. Yung nasa TikTok ngayon, pumunta na kayo sa Facebook kasi dito tayo magbibigay ng brand new cellphone. Lahat pwedeng sumali kahit nasa bahay ka lang, nandito ka yung customer, basta nanonood ka, dito tayo magbabase sa live natin, dito tayo pipili ng winner ng cellphone natin na brand new. Alright, ready na ba kayo? Dahil kung ready na kayo, mag-comment kayo ng yes. Yes.
Comment yes.
Comment lang ng yes sa ating F B page. Make it sure lang guys na nakapollow kayo. Kasi kung kayo ang nakahula at hindi pala kayo nakapollow, ibibigay natin to doon sa mga nakapollow. Alright? Alright?
Alright, alright, alright.